Ayan guys, nandito kami ngayon sa bus. Papunta na kami ng Riyadh. Tapos na yung aming ano dito, trabaho sa Nesma, Sindalah Island. Bali papunta na kami ng Riyadh ngayong araw na to, hapon na ng Friday ng hapon. Bali yung mga gamit inaayos lang ng mga kasama ko, mga iba't ibang lahi kasama namin sa trabaho to. Inaayos lang yung mga gamit nila doon sa compartment. Ayan, maya maya babiyahe na kami. Baka dumating kami bukas sa Riyadh, bukas ng hapon. Ayan yung mga gamit namin guys. Punong-puno ang compartment. May mga timba, plastic bag, karton. Bali ito yung sasakyan namin. Ang ganda ng hagdan. Yung meron kang may carpet. Guys, ito ang aming sasakyan. Biyaheng Riyadh kami ngayong araw ng Friday, Friday afternoon. Bali 2 days kami magbabiyahe mula dito sa Sindalah Island, Tabuk, Saudi Arabia. Dito na kami sa loob ng bus guys. Yung mga kasama ko dyan, mga iba't ibang lahi. Bali, ang Pilipino dito ay ano lang, bali anim. Yung mga kasama ko si Francis, si Roland, si Teddy, at saka si ano, yung kasama kong dalawa wala pa, nasa baba pa. Bali, hinihintay lang namin matapos maghakot ng mga bagahe yung mga kasama namin. At mag-umpisa na kami bumiyahe papunta ng Riyadh, Saudi Arabia. Bali, andito kami sa Sindalah Island guys. Tapos na yung aming trabaho dito. Wala na kami trabaho kaya bababa na kami ng Riyadh. Yun lamang ang ating update guys sa mga oras na ito. Maraming salamat sa inyong panonood.
2 months sleeping cap. Huh?
Ayan mga kasama ko guys, nagchichik ng ano. Mga kasama ko bababa ng Riyadh.
Also take, also take. Also take. Your base number. Okay.
Come, come, the ticket, come.
Okay, you 7 40.
Nandito kami sa part ng Duba, Tabuk. Bali, nag-stop over muna kami para kumain yung mga kasama namin dito sa bus. Kumakain muna kami ng hapunan guys. Kumain kami ng hapunan dito, nag-stop over kami. Patuloy ang biyahe namin. Pagkatapos kumain, patuloy ang biyahe namin papuntang Riyadh. Ito yung unang stop over namin dito sa may Duba. Yan yung bus namin na sinasakyan ito. Yan ang aming service, yung bus na yan, puti. Ayan, bagong-bago. Ayan. Dito ito sa Duba, Kingdom of Saudi Arabia. Muling stopover. Ayan, pangalawang stopover namin dito sa ano, sa aming pagbabiyahe. Nakaparking ang aming bus dito sa may gilid ng restaurant. Ayan, mga kasama ko. Nag-internet muna ng malibang-libang ng konti habang nilalakbay namin ang Riyadh, papuntang Riyadh.
Punta pang ito.
Bali nandito pa kami sa Hail.
Wala pa?
Ah, part ng Hail.
Hindi pa, malayo pa.
Oo. Dito, pwede kang magkape rito, magchay, kumain sa ano na to, kainan.
Saan ba si Jay?
Andos.
Hindi tayo mag-check?
Chay tayo. Mamaya na ang kain ng tanghalian. Chay na lang muna. Tara. Ayan, pagkain dito. Pwede kang umorder ng ano, ng parata. Ayan.
Dito kami sa parking area, pansamantala munang nagpahinga yung driver para makapag-chay o makapag pahinga at makakain dito sa munting restaurant dito sa part ng ano ng Alula. Nandito kami sa part pa lang ito ng Alula guys. Habang papunta kami ng ano, susunod na dadaanan namin ay Hail bago kami makarating ng Riyadh. Maraming lugar pa ang aming tatawirin, dadaanan bago kami makapunta ng Riyadh. Ngayon ay umaga pa lang kaya nagcha-chay muna ang mga tao nasakay ng bus. Sobrang haba ng aming biyahe. Abutin ng kulang-kulang 24 hours ang biyahe. O mahigit pa sa 24 hours ang biyahe namin mula sa pinanggalingan namin na sa Sindalah Island, dun sa may part ng Tabuk. May mga kasama ko itong mga nasa likod ko. Mga gutom na rin na ano, sa pagod sa pagbabiyahe. Kaya magtsatsa na lang muna kami. Ito yung restaurant sa likod ko. Andyan, pwede kang kumain dyan. Pwede kang umorder ng chai or kabus. Order tayo ng chai dito. Kasi doon sa kabila, busy. Busy-busy ang mga tao doon sa kabilang restaurant. Dito tayo order ng chai. Ito yung mga lalagyan nila. Order ako ng 5 na chai dahil yung mga kasama ko ay hindi pa nakakainom ng chai doon sa kabila. Nandun sila sa may tabi ng bus naghihintay habang kumakain yung iba naming mga kasama. Kami naman mga Pilipino magcha-chay lang muna. Mamaya ng tanghalian kami kakain ng kanin para hindi magka-problema sa biyahe. Chay lang muna kami ngayong umaga. Tanghalian na lang kami babawi. Sasampahan ng mga pasahero namin. Patuloy na ang biyahe namin. Paalis na ulit kami guys. Tapos na magmerienda, magkape, magchay. Tuloy na naman ang biyahe namin papunta ng Riyadh mula sa Al Shamli.
Lunch muna tayo guys. Stop over ulit kami dito sa may Hail. Bali, lunch time na ngayon. Alauna na, nadili ang aming pagkain ng tanghalian. Kasama ko si Francis at si Roland. Ayan. Ayan o. Ang aming ulam ay paham. Ayan o. Ayan, paham. Lunch time tayo guys. Ayan, salamat sa inyong panonood. Yung kasama namin nandun sa kabilang si Titi, Melvin, Jade. Ayan. Madilim ah. Ayan, kain tayo guys. Kain muna tayo ng tanghalian. Lapangan na.
Ano to?
Pag daw kailangan ng electrician doon sa pupuntahan ko, kaya daw ng electrician, kasama siya.
Ano to? Masarap. Ito lang akong ganyan.
Asa ka?
Kamatis to, di ba?
Angang, sobra.
Yan. Kain tayo, kain.
Wala ko.
Ulam mo.
So, pwede kumang natin. Sabi ko, pwede.
Wala.
Ha? Yun maubos sa. Yun maubos. No?
So, half lang ba yan tawag yan?
Ha?
Half.
Parang, no.
Kalahati yan? Kalahati lang yan? Ayaw mo yan?
Ano ba? Laban yan.
Ikaw. Avocado, oh.
Ako nga.
Wow, gusto ko kanin?
Okay na, kaya.
Ha?
Okay na.
Ayoko na rin. Mahirap mabigla. Yung gutom na gutom.
Uy, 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 sama, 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 sorry.
Ewan ko. Ewan ko. Magkano ba mga bata nun?
Oo.
Magkano bata?
Tam?
Magkano ba mga ibang lahi?
Okay.
اسأله في عصير ولا نجيب من البقالة؟
Kondo.
Sarap dito.
Puta na, puta na, no? Lagi ako nakikita.
Gutom na.
Yung pulis. Hindi ko tulungan yung ano.
Oh, kain na.
Yung pulis. Lagi ako nakikita. <laughs> Punta ka doon, ayaw niya. Punta ka doon sa likod. Ano ba ginagawa doon? Lagi ba na mo eh?
Hindi, ito, hindi, nakita niya Maxwell, hindi kita.
No.
Maxwell. Hindi, kita.
Yung
Maxwell.
okay, hawak.
Papakin kanin, baka gusto niyo pa.
Ayun na.
Kahit na.
Yan, yan na kayo.
Ayoko.
Ikaw, ano na yan, no?
Ito yung sa akin.
Diba?
No? Ano yun?
Mabibigla ako.
Gusto
Ano, lang.
No.
Tama, tama, tama.
ko mag-CR.
Ako rin eh. Yan mo na yan. Sayang yan. Gutom na.
Hinanap yung drug. Yun ang drug.
Ha? Ano?
Drug. Yung pulis.
Ayan o.
Naghanap. Mga, ano, cocaine, shabu.
Kasi parang may nakikita tayo, galing tayo ng dagat eh.
Galing nang.
Dagat.
Kapatid sila. Wala ko. Ano? Ayan o.
Oo. Ubos na guys, ubos na. Kape na lang natira.
Ayun, tubig mo. Tubig mo.
Okay, okay.
Pabis ka yan. Tama, titingin ka.
Aso.
Meron yan.
4, 4, 5, 4, 5 tayo. 4, 5.
Ha?
4, 4, 4, 5, 4, 5. Ini dito,
Hindi, may tubig.
Mga plano. Mamaya, mamaya. Kulang mamaya, kulang mamaya.
Ah. Yan, naubos guys. Tapos na tayong kumain guys. Inom naman tayo ng tubig.
Yan, busog sarap guys. Thank you for watching. Tapos na kaming mananghalian dito sa restaurant, dito sa may parting Hail. Magbabayad naman tayo sa counter. Kumain guys, bali biyahe na naman kami. Ngayong oras na to. Biyaheng Riyadh na naman. Patuloy pang magbabiyahe hanggang mamayang gabi kaming mga nandito sa loob ng bus. Bali ang oras ay ganap ng alauna ng hapon. Alauna pasado na. Biyahe na ulit tayo guys. Biyahe na ulit. Biyaheng Riyadh na naman. Ayan.